Yan po mga kapatid, magandang hapon po sa, po sa lahat at narito na naman po ako upang muling magtatawas sa aking uh, pasyente na si Billegen Alcantara Navales. Yan, uh, sa, ang kanyang karamdaman po ay para po siyang nilulumpo at parang tinutusok-tusok ang kanyang kamay. Ito po ang uh, titignan natin kung ano ang gumagambala sa kanya. Yan po at uh, ipapakita po sa inyo kung ano ba talaga ang uh, gumagambala sa ating pasyente. Yan, para makita ninyo kung anong gumagambala sa kanya. Yan, kasi nakakaramdam siya na parang tinutusok-tusok. Yan po ang gumagambala sa kanya mga kapatid. Kay Ma'am uh, Ma'am Billegen Alcantara Navales, yan po ang gumagambala sa inyo. Isa itong uh, elemento. Elemento ito, ma'am. Yan, at kung ano, at kakalasin natin mamaya. At yan na po ang resulta ng iyong pinagtawasan. Yan, at hanggang dito na lang at God bless us all.